Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, nandito tayo sa Death Ball. At, ito, parang Blade Ball lang naman to. At, kaya, nasanay na ako dito sa game na to, kaya hindi na ako ganong kagaling sa Blade Ball. So, ito nga pala yung gamit kong sword. Nakalupi ako ngayon eh. Tapos, Spirit Sight yan. Spirit Sight. Tapos meron pa pala ako isang godly dito, Spirit Blade. Awit po Spirit. At twenty-three mastery na pala yung Luffy ko. Dito muna tayo sa spinan. Ba't ganun puro rare? Ah, Phantom Blade. Ah, wait. Mm, maghintay, hintay ko muna bago matapos ang laban. Ay, hintayin ko muna matapos yung laban. Nalilito na ako. I have one shot left. L O L. LOL. Ang tagal naman. Ex spectate muna. Yung enchantment ng uh, spirit side ko ano eh. Lightning. Kung patay. Magpakalayo-layo muna ako. Tapos, pag dun na, pag intermission na, dun na ako. Complete card. Oy, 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 oy! Oy, oy, oy. Se- three seconds. two, one. Yes! Nakaabot pa ako. Oh, bye-bye! Inaasa. Kala niya makakatira na siya eh. <laughs> Boom! The damage. Uy, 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 uy. Yo, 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 yo. Tan, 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 tan. Actually, dalawa yung champions ko eh. Si Luffy pa, tapos si Saitama. Na-damage silang pareho. At namatay ang isa. At ayaw ipasa sa akin. Sino? Pasa-pasa naman dyan!
Hmm. Pinasa nga. Boom, na damage. Ah, na, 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 na. Boom. Gomu, gomu, baluna. Uy, putek. Di ako naka-block. Putek, masyadong maaga. Nag-gomu-gomu baluna pa ako. Hmm. Uy, na-damage. Uy, na-damage na naman, oh. Oh. Targetan sila dyan eh. Huwag natin sila guluhin. Pag may naglalaban, huwag guluhin. Pag-awayin na lang ng pag-awayin. De, joke lang. Ano, tayo naman yung magtargetan. Uy, may nakalupi din dito. Oh. Putik na yan, ayaw ipasa sa akin. Oh, oh, oh. Mananalo yata tayo dito. So, five wins pa lang ako. Oh, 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 napakata. Boom. Boom. Boom! Patay! What a nice! Boom! Oh. Ay, putik! Nakasaitama pala to. Oh. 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 Mm. Oh. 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 Boom. Oh. Oh. Boom! Patay! Daw, nandun pala yun. Oh. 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 Sa'yo na yan. Balik ko na sa'yo yan. Boom, na-damage. Oh. Sana manalo tayo. Oh. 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 Hmm, patay ka sa amin ko. Oo, one life na lang kami parehas.
Na manalo ko. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kala ko mananalo ako eh. Sayang, sayang, sayang. Ay, no, si Saitama yan. Pinalitan nila ng ano, Saito. three, two, one, go. Boom. Sinapak ni Luffy. Sinapak ng dalawang Luffy. Ta, amin na yung bola. Amin na yung bola. Uy. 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 Targetan, no. Targetan daw kami. Boom. Boom. May pro na dito. Wala na. Pro na to. Wala na. Upa. Uy, gastog. Uy, uy, uy. Uy, puto, hindi ako makapag-focus. Ay, gastog. Hindi ko na ano. Na pistol. Hmm. One life na lang ako. Sana hindi ako matamaan kahit isa. Hmm. Uy, ang bilis niya nan. Agony killed Z Y B. Libreng gems. Sa dan dan dan. Boom! Boom! Ay, hindi na ba? Tik na ako. Boom! Boom! Sinapak ni Luffy na naman. Uy. Luffy yan. Pag naalaban ko pa to naka dual wield, patay talaga ako.
Mag-extra ingat na talaga ako. Ay, tinatarget ako. Bahala kayo dyan. Ay, putik! Isa lang. Isa lang. Eh, ang pangit! So, dito nagtatapos ang ating video. Don't forget to like and subscribe. Ayun lang. Bye-bye. <laughs>